Ako pala si Ella, katulong dito sa Hong Kong. Ang mga ante, ayan ang table ko, mga ante. Diyan ako kumakain gabi-gabi, mga ante. Kaysa naman makihalubilo ka sa mga amo mo tapos wala ka ding makain, hindi ka din makakain masyado, 'di ba? So mga ante, ang lulutuin po natin for today's video, mga ante, ay hipon. Ayan, mga ante, hindi ko na videohan na nilagyan ko yan ng butter kasi andyan yung dragon ako, mga ante, kasi bawal ang mag-cellphone kapag nagtatrabaho, mga ante. Panakaw-nakaw lang ang pagsa-cellphone ko, pagbibideo ko sa mga niluluto ko para naman may content ako, ante. Kaya mga ante, paki-follow naman po ako at pa-share ang video ko kung nagustuhan nyo, mga ante. Maraming maraming salamat po, mga ante. Mag-comment rin kayo para mabalikan ko kayo, mga ante. So mga ante, yan. Natapos ko nang niluto yung hipon. Sinet aside ko na po siya, mga ante. Tapos naglagay ulit ako ng mantika sa mahiwagang kawali ng mga amo ko. Tapos nilagyan ko siya ng bawang at ginger. Hanggang sa maamoy mo na yung aromatic ng bawang at ginger, ilalagay na natin yung hipon, ay yung kamatis na pampakinis ng kutis, mga ante. Tama po ba? So ayan, mga ante, ilalagay na natin yung kamatis, mga ante. Lutuin natin ang kamatis hanggang siya ay madurog konti. Tapos lalagyan natin siya ng banana ketchup, mga ante, para pampadagdag ng kulay at tamis, mga ante. Tapos nilagyan ko siya ng Knorr seasoning, mga ante. Pero hindi alam niya ng mga amo ko, char. Alam nila yan, nakikita nila yan. Konti lang naman yung nilagay ko, mga ante. So mga ante, ayan, imekos-mekos na natin yan hanggang sa madurog konti yung kamatis, mga ante. Ayan, nung nadurog na konti yung kamatis, nilagay ko na yung hipon para i-mix doon sa kamatis, mga ante. Nakakahilo na, mga ante, yung mga sinasabi ko, char. Tapos mga ante, nilagyan ko yan ng green onion, mga ante, kasi kada luto ko dapat may ganun, mga ante, lalo na pag seafood ang niluluto ko. Ganyan, mga ante, magagalit yung amo ko pag walang ganyan. Pampatanggal daw kasi ng lansa, mga ante. So yan, ganyan lang. Mabilisan lang naluto yan, mga ante. Sa mga ante, sa mga niluluto ko, mga ante, may kanya-kanya tayong paraan para pag magluto, mga ante, ha. Hindi ako yung chef cook, hindi ako yung magaling magluto. So yung mga ante, ready to serve na tayo, mga ante. Pero hindi ako dyan papatalo, mga ante. Nag-reserve din ako ng aking uulamin, mga ante. Mga apat lang naman yan, mga ante. Char. Tapos yan, mga ante, i-serve ko na sa mga amo ko. Tapos yan, kakain na tayo, mga ante. As usual, sa table ko na naman ko kakain sa kusina, mga ante. So bye-bye, mga ante. God bless all.